Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabi, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam at sa lahat ng ating mga taga-subaybay, alhamdulillah, ngayon po ay nandito ako sa Islamic University of Madina. Dito po ito sa Madina Al-Munawwara. Alhamdulillah. Ito po yung universidad na kung saan halos lahat ng karamihan ng mga ulama sa buong mundo ay nakapag-aral dito. Isa lang naman ito sa mga universidad. Mayroon din mga ibang mga university. Una nga sa Egypt, yung Al-Azhar University, mashallah, Manba'atul Ilm, the oldest universities in the world, isa yan, di ba? At sa Jordan, at marami. Pero itong dito sa Madina, alhamdulillah, ito ang buhay ng mga estudyante rito. Buhay ng mga estudyante, pag-aaral lang, pagme-memorize ng mga hadith, Quran. At pagkatapos nito, ang kanilang layunin ay, of course, ito ay isang trust, ano? Tiwala na dapat nila itong ibahagi sa mga tao. Kaya dapat lang ang sasabihin natin sa mga Muslim, lalong-lalo na po yung mga bagong pasok sa Islam, yung mga kapatid natin na nandyan na sila ay ginabayan ng Allah. Pagkatapos kayo ay gabayan ng Allah, kailangan natin mag-aral. Mag-aral ng Islam. Kasi paano mo sasambahin ang Allah kung di mo alam ang Islam, hindi ba? Kung tutunghayan natin, unang talata na naibaba sa propeta ay Iqra, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Magbasa ka, O Muhammad, sa ngalan ng iyong Panginoon, ang Allah, ang siyang lumikha. Ayon sa mga pantas, ang punto rito is kailangan sa isang Muslim ay mag-aral, magbasa, makinig, saliksikin niya ang mga aral sa Islam. So, siguro, itong lugar na ito, nandito tayo sa Madina, itong Islamic University of Madina, ang pinag-aaralan dito, Kulliyatul Quran, Al-Hadith, Sharia, Da'wah, at Kulliyatul Lugha, at mayroon pang mga pabago na ngayon ng mga kuliya na opened na kasi ang Islam naman, ito yung relihiyon na talagang pinasukan niya ang lahat ng mga iba't ibang uri ng mga kaalaman. At ito talaga ang Islam. So, alhamdulillah, makikita natin po, mga kapatid, ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, sahalallahu bihi tariqan ilal jannah." Ang sinumang mag-aral at manaliksik ng katotohanan, aralin sa Islam, ay papadaliin sa kanya ng Allah ang buhay patungo sa paraiso. Ang pag-aaral po, kinakailangan ito ng Muslim, ito ang tanging yaman niya, ito ang tanging sandata niya, panlaban niya sa mga udyok ni Satanas. Ito yung panlaban niya sa lahat ng mga bagay na siya ay pwede malinlang dahil sa kaalaman na ito. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Tinataas ng Allah ang angkat ng mga naniniwala at ganun din ang mga taong may alam. Mga kapatid, ang taong may alam po sa Islam, lalo na kung ito isinasabuhay, kung totoong Nagpapalaganap ng Islam para sa Allah, subhanallah, siya yung taong napakamaswerte dito sa mundo dahil siya ay pinagpapala at hinihiling ng lahat ng mga anumang nilikha ng Allah dito sa sanlibutan na siya ay patawarin ng Allah at bigyan ng habag at bigyan ng kabutihan. Isipin mo yon, hindi lang mga tao, mga anghel, mga bagay na nandirito na humiling sa Allah, pumupuri sa Allah na bigyan siya ng kabutihan. Dahil siya ay muallimul khair. Siya yung tao na nagtuturo ng kabutihan at walang tunay na pinakamabuting kabutihan ituturo sa tao ay ang paniniwala sa tunay na nag-iisang Diyos at paggawa ng kabutihan at ipagbawal ang anumang mga katiwalian na ipinagbawal ng Islam. Sana po sa mga sandaling ito napulutan natin ang aral, ang pananaliksik, ang pag-aaral ng katotohanan sa Islam, ang siyang dapat tunay malaman una ng isang mananampalatayang Muslim, maging born Muslim ka man o bagong pasok sa Islam. Hanggang sa muli, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.